Ka-farmer, nasa milking stage na ba ang palay mo ngayon? Ingat ka, dahil ito ang pinakadelikadong yugto ng palay bago ang harvest. Alam mo ba na sa stage na to, isang maling spray, isang pagkukulang sa tubig o isang rice bug infestation lang, maaari kang mawala ng hanggang thirty to fifty percent ng ani? Kaya huwag mong palalagpasin ang video na to dahil sasagutin natin ang top ten na tanong ng mga magsasaka mismo mula sa Facebook at sa YouTube. Mga tanong na paulit-ulit na lumalabas sa mga comment section. Mga problema na talagang pinapasa ng mga ka-farmer natin at lahat ng sagot ay base sa experts sa palay, kaya makakaasa kang sigurado, subok at validated. Kung seryoso ka na ayaw mong masayang ang ilang buwang pinaghirapan mong palay, tapusin mo ang video na to hanggang dulo kasi bawat minuto may kaalaman na makapagliligtas sa ani mo. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm Channel. Sa ating nakaraang video, tinalakay natin kung gaano kaperwisyo ang rice bug o tsangaw at paano ito lumalason sa ating palay. Ngayon, mas malalim ang pag-uusapan dahil ang pag-uusapan natin ay tungkol sa milking stage, mga problema at mga solusyon. Ito yung stage na critical sa pagpuno ng butil, kaya dapat malinaw ang gagawin natin, walang sablay at bawat hakbang ay tama ang timing. Kaya humanda na, ito ang pinakamalupit na top ten questions sa milking stage ng palay. Number one, bakit nagiging puti o walang laman ang butil o tinatawag na white core o empty grains sa milking stage? Maraming mga ka-farmer ang nagugulat na kahit magandang palay, pagdating sa milking at dough stage ay maraming butil o puti o hungkag. Bakit ito nangyayari? Ang pangunahing dahilan nito ay kulang sa pollination dahil naapektuhan ng init, ng ulan o hangin noong nasa flowering stage pa lang ang palay. Ito ang mga bagay na hindi natin kontrolado at wala tayong magagawa kundi ipasa Diyos na lamang natin. Isa pa rito ay maaaring sanhi ito ng rice bug na sumisipsip ng gatas ng butil ng palay. O di kaya naman ay kulang sa nutrisyon, lalo na sa potassium at zinc. Kaya mamaya malalaman mo kung pwede pa bang mag-apply ng fertilizer at kung pwede, paano ito gagawin. Kung sakaling dumating man ito, may magagawa pa ba tayo? Kung meron, ano ang dapat natin gawin upang maiwasan ito? Una ay siguraduhin may sapat na tubig mula sa panicle initiation o P I hanggang milking stage dahil kailangan ito ng palay para maging malusog ang kanyang mga bunga. Pangalawa, bantayan ang presence ng rice bug dahil talagang mapinsala ito. Kung gusto mong mas detalyado, ilalagay ko sa dulo ang video na to at pwede mong panoorin. Pangatlo, huwag mag-spray kahit anong chemical sa mismong flowering stage dahil delikado sa pollination at pwedeng magdulot ng phytotoxicity o nag-iwan ng empty grains. Pangalawang tanong natin mga ka-farmer, ilang rice bug ang threshold bago dapat nating mag-spray? Nakaraang video, Sinabi ko na may threshold bago tayo mag-spray. Ngayon ang tanong ay ilang rice bag ba ito? Ito ang pinaka-common na tanong sa mga F B group. Ilang piraso ng tsangaw bago ako mag-spray? Well, ang sagot dito ka-farmer ng PhilRice o ng, at ng International Rice Research Institute, kung may dalawa hanggang tatlong rice bag kada hill, ibig sabihin ng kada hill bawat puno, o ten to fifteen na rice bag per square meter. Ibig sabihin kung pupunta kayo sa area at sa isang metro kwadrado may sampu hanggang fifteen na rice bag kayo nakita, kailangan ng mag-spray. Pero kung mas mababa dito, huwag mo na kasi magsasayang ka lang ng gastos at delikado pa ito sa environment. Kaya ang best practice na dapat natin gawin ay gumamit, pwede rin tayong gumamit ng net o light trap para makontrol ito. May panalang tubig at ang tubig may halong sabon o kaya langis para kapag nalaglag doon yung mga rice bag, siguradong malulunod. Kaso nga lang, mayroong mga beneficial, uh, insect na nasasama rin dito, katulad ng mga bubuyog at iba pa. Pwede rin mag-spray, pero ang spray time natin ka-farmer ay early morning. Pwedeng madaling araw hanggang seven A M kung saan hindi pa bumubukas yung mga butil ng palay. O kaya naman late afternoon, mga alas kwatro hanggang papunta na sa gabi para aktibo ang peste at hindi masyadong mainit. Kung masigurado kayo para paano malalaman kung pwede na mag-spray, ay pwede nyong lapitan yung palay kung ito ay nakabuka o ito ay nakasarado na. Upang sigurado natin na walang papasok na mga chemicals sa loob, sa loob ng butil ng palay. Kung hindi, magiging residue yan o kaya naman ay magiging empty grains yung ating palay. Tandaan natin ka-farmer, pagkatapos, pagkatapos ng heading, ibig sabihin nagbukas na yung palay natin at nasa flowering stage. Sa punto na yan ay huwag tayo mag-spray kung pupwede lang. Ibig sabihin kung may mga insekto dapat doon sa heading pa lang, mapatay na kagad natin o mat-, mataboy na kagad natin para pagdating sa flowering ay wala na tayong sprayan. Pero paglampas ng flowering, ay pwede naman tayo mag-spray doon na siya sa milking stage. At sinisigurado rin natin na wala ng flowering. Kung may nagpa-flower man, pero dapat mag-spray tayo sa umagang-umaga pa o kaya hapon. Nasagot na natin ang dalawang tanong kung saan ang unang tanong ay bakit nagiging puti o walang laman ng butil? At pangalawang tanong ay ilang rice bag ang threshold? At yun nga ay dalawa hanggang tatlong rice bag o ten to fifteen per square meter na rice bag. Dako na tayo sa pangatlong tanong. Pwede bang mag foliar fertilizer sa stage na to? Sa stage ng milking stage po, pwede pa da? Pwede pa ba? Oo, pwede pa, pero limitado na ang epekto nito. Kasi ang pangunahing nutrisyon ng palay ay na-absorb na bago mag-booting and flowering stage. Mas timing sana mag-foliar sa tillering, sa panicle initiation hanggang sa early o milking stage. Po, pwede pa ngayon. Pero huwag na sa flowering. Huwag na huwag tayo mag-spray doon at huwag sa tanghaling tapat kung saan mainit ang araw. Ang foliar sa milking stage ay pang-support na lang natin doon sa ating palay, hindi na major booster. Kung halimbawa magfo-foliar man tayo, gawin natin ito bago mag eight A M o kaya na sa hapon pagkatapos ng four P M para masipsip ng palay yung kanyang yung mga i-spray natin. Piliin natin yung may mataas na potassium at micronutrients para sa grain filling o yung paglalaman, paglala-, paglalaman ng palay. At pangapat na tanong natin ay bakit bawal mag-spray ng insecticide sa flowering stage? Ito ang pinakasensitibong yugto ng palay dahil masisira dito ang pollination process. Ang pollen ay sobrang sensitibo. Kapag natamaan ito ng spray o chemical, malalaglag ang bulaklak at magiging empty grains. Hindi makakapasok sa pistil, kaya magiging kulang ang fertilization at ang resulta, magiging hungkag ang butil. Isa rin ay delikado ito sa mga beneficial insects at posible at malaki ang posibilidad ng pesticide residue. Kaya hintayin natin na mag-spray kapag nasa milking stage na. Ibig sabihin, tapos na yung pamumulaklak. Ang susunod ay milking stage na. Hindi na sa mismong pagbubuka ng bulaklak. Dako na tayo sa panglima. Anong oras ang tamang spray para epektibo at hindi sayang? Marami mga ka-farmer yung nagtatanong na sa atin kung anong oras yung spray, pwede bang mag-spray, anong oras yung spray. Ka-farmer, ito lang po ang tatandaan natin dahil ang mga ini-spray natin ng mga insecticide o mga fertilizer o mga foliar ay volatile. Ibig sabihin ito ay sumisingaw. Kaya kapag tinamaan ng araw, mabilis itong mag-evaporate at masasayang, hindi ma-absorb ng ating palay. Kaya pinaka-recommended ay simula po pwedeng alas singko o mas maaga pa doon, pero hindi nalalampas ng alas otso o alas nuwebe kasi masyadong mainit na. O sa hapon naman, kung alas kwatro na hindi na masyadong mainit o hanggang paggabi na, hanggang alas sais o sobra pa. Bakit? Dahil sa oras na ito, aktibo ang mga piste sa palayan at bukas din ang stomata ng dahon kaya mabilis itong masipsip. Hindi masyadong mainit kaya hindi agad nag-evaporate ang solusyon. At iwas din ito sa direktang sikat ng araw para hindi masunog agad ang mga dahon. Gamitin din natin ang ma-, ang fine mist o angkop na nozzle kapag tayo ay nag-i-spray. At siyempre, kapag mag-spray tayo, huwag natin kakalimutan magsuot ng P P E. At isa pa, iwasan natin yung malakas na hangin at kung may malakas na ulan, iwasan din natin yon. Panganim na tanong, kailangan pa ba ng patubig sa milking stage? Kung kailangan, kailan dapat itong itigil? Ang sagot naman dito ka-farmer ng PhilRice, oo, kailangan pa ng tubig hanggang two weeks after flowering. Pero wag nang sobrang taas o kaya naman ay masyado pang marami. Sisimula-simula na nating bawasan. Tigilan na natin mga pito hanggang forty na araw, ibig sabihin isa hanggang dalawang linggo ay babawasan na natin ang tubig. O kaya isang linggo o dalawang linggo ay magsisimula na tayo magbawas ng tubig. Kung halimbawang tag-init, isang linggo magbabawas na tayo. Pero pag tag-ulan, dalawang linggo magsisimula tayo magbawas. Bakit? Kasi ang mga butil ng palay ay nagsisimula ng bumigat. Yung uhay ay bumibigat na. Kapag malambot yung yung lupa ay maglo-lodging ito, ibig sabihin magtutumba ito at mas mahirap na itong gapasin o i-harvest. Kaya sinisimulan nating patuyuin para yung palay ay makatayo ng maayos at kapag nagbawas na yun ng patubig at hindi siya magla-lodging. Pampitong tanong, ano ang gagawin kung tinamaan ng malakas na ulan o hangin ang palay sa stage ng na ito, sa milking stage? Ito ka-farmer ay pwedeng magresulta ng lodging o pagkabuwal o pagkasira ng mga pollen grains, lalo pa kung ito ay uh, nasa milking stage o nasa flowering pa lang at tinamaan ng malakas na hangin o kaya naman malakas na ulan, malaki ang tsansa na mababawasan yung ating ani. Kaya ang solusyon natin dyan, kapag halimbawa may nasimula ng mabuwal, mag-lodge, ay ayusin na kaagad natin yung patubig para hindi na kaagad yung ugat nito ay mas tumibay, no? At i-check natin kung may mga rice bug outbreaks pagkatapos ng ulan kasi doon sila dumadami. At pwede rin tayong maglagay ng mga support. Kung halimbawa may mga palay na tayong nagsimulang tumumba, pwede nating uh, tulungan munang tumayo kasi kapag hindi natin natulungan yan, yung maliit na tumba na yan ay parang mayroong domino effect. Tutumba pa yan, magtutumba pa yan sa ibang mga kasama nito. Okay, pangwalong tanong ay, ano ang mas mainam na fertilizer? Granular o foliar fertilizer sa stage na to? Dito ka farmer sa milking stage, ang pinaka-the best ay foliar na. Kasi kahit konting epekto na lang nito, sa milking stage, foliar fertilizer na lang ang may konting epekto dahil mahina na ang pagkuha ng palay sa lupa kung fertilizer. Kaya ang granular, dapat ilalagay natin doon sa nasa tillering pa lang at sa booting stage pa lang, doon na natin ilalagay. Doon tayo maghihinto maglagay ng granulars, yung mga tinatapon natin. At pagkalampas doon, pag nagsimula nang lumabas yung mga bunga, babanatan na kagad natin ng foliar. Kaya kung ngayon pa lang mag-a-apply ka ng foliar, kaya kung ngayon pa lang mag-a-apply ka, foliar ang practical. Pero wag na nating asahan na makakapagdagdag pa to ng matindi sa mga butil ng ating palay kasi medyo late na siya. Dapat binabanata na kagad natin doon sa, sa simula-simula pa lang. Pero sa ganitong stage, ang malaking pakinabang nito yung sa mga balikat, no? Matutulungan natin yon. Question number nine, pwede bang pagsabayin ang foliar at insecticide sa isang spray? Maraming nagtatanong nito, no? Pwede pang pagsabayin yung foliar, ang insecticide o yung fungicide sa isang spray lang? Pwedeng pwede naman ka-farmer, pero narito nga meron mga tayong dapat tingnan. Una, kung compatible ba ang kanilang mga formulation. Tingnan natin doon sa compatibility sa kanilang mga label. Basahin natin ang kanilang mga label. Merong mga compatibility. Or di kaya naman, bago natin ihalo sa buong field, ay subukan muna natin sa isang maliit na timba o kaya naman sa buti kung walang namumuong O parang nag, nag, nagbibilog-bilog. O kaya naman, uh, nagbabago yung kulay. Kasi isa yun sa mga palatandaan na may, nagkakaroon ng mga chemical reaction. Nagbabago yung mga kanilang mga chemicals kaya hindi pinaghahalo. Sa paghahalo, karaniwang tubig muna yung ilalagay natin bago natin ilalagay yung foliar at bago naman yung insecticide. Pero ka-farmer, huwag sobrang concentration kasi masusunog yung dahon. Mas importante pa rin na susundin natin kung anong nakalagay sa label. Mas safe kung hiwalay. Pero kung nagtitipid ka ng oras, nagtitipid ka ng labor, pwede na rin pagsabayan basta may compatibility test. At syempre, huwag kalimutan natin gumamit ng P P A. At last question. Question number ten, ano ang pinaka-importanteng bantayan natin mula milking stage hanggang sa pag-harvest na? Number one na dapat nating bantayan ka-farmer dyan ay ang rice bug infestation, stem borer, at leaf folder. Yan ang mga insekto na talagang matindi ang tama sa ating palayan at bawat isa sa atin. Ewan ko lang dyan sa inyong mga palayan, basta ang rice bug, ang stem borer at leaf folder, isa na sa mapanganib na insekto sa ganyang stage. Kaya dapat ito, mag-spray lang tayo ng mga insecticide kung may mga active infestation. Kung makikita na natin, katulad kanina, mayroon tayong threshold na sinusunod kapag nakita natin yan. Pangalawa, water management. Sa panahon nito, huwag muna nating hayaang matuyo. Dahan-dahan lang dito yung pagbawas natin, gradual. Pero kung ang palay mo ay na ninety days, uh, pwede mo nang bawasan ng dahan-dahan sa simula sa day seventy-five. Ito ay pang maiwasan din siyempre ang lodging at mga sakit ng palay na pwede pang kumalat kasi mas mabilis kumalat yung mga fungus kapag may tubig. At pangatlo, timing ng harvest. Huwag masyadong maaga at huwag ding masyadong, uh, hinog na. Kapag maaga kasi mas marami pang mga butil ng palay yung hindi pa nahihinog at kapag giniling natin yon, uh, sayang naman kasi pino yun. Masasama na lang yun sa darak. Mas, at kapag masyadong ripe na nating hinarvest, marami nang mahulog sa na butil sa palay, sa lupa. Kaya ang pinaka kwan, ang pinaka the best dapat at least eighty-five to ninety percent ripe kung harvester ang gagamitin natin. At kapag mano-mano, siyempre medyo mas maaga ang pag-harvest natin. <clears throat> Ang susunod naman ay yung pagpapatuyo na ng palay. At uh, yan. So yan ang apat na haligi ng magandang ani sa milking stage, no? Rice bug infestation, mga infestation ng mga peste. Pangalawa, water management, timing ng harvest, at siyempre yung pagpapatuyo. So, ka-farmer, ito naman ang three-day action checklist mo na dapat mong gawin. Sa day one, i-check mo ang rice bug presence. Tingnan mo mabuti. Ito na sa milking stage, titingnan mo mabuti kung uh, lagpas ba sa ten to fifteen rice bug per square meter yung nakikita mo. Kung lampas, spray agad sa tamang oras. Pangalawa, mag-foliar kung kinakailangan pero sundin ang level at yung tamang oras. Pangatlo, ayusin natin yung patubig para stable hanggang sa two weeks after flowering.
Kung masunod mo ito, hindi masasayang ang, ang tatlong buwan mong pag-aalaga sa palay. Ngayon nakita na natin kung gaano kahalaga ang milking stage ng palay at kung paano mapapangalagaan ang bawat butil mula sa tubig, sa timing ng spray hanggang sa rice bug management at iba pang mga peste. Pero teka, hindi pa rito natatapos ang laban natin para sa magandang ani. Sa susunod na episode, ipapakita naman natin sa inyo ang pinakatamang paraan ng pagpapatuyo ng palayan bago pa natin ito anihin. Kung paano mapapantay ang pagpapatuyo, maiwasan ang pagkasira ng mga butil ng palay at kung paano makakakuha ng pinakamataas na quality at presyo sa palay. Kaya huwag mong palampasin ito ka-farmer dahil ito ang video na makakatulong sa iyo na mapataas ang ani at kita mo sa susunod na harvest. Kung seryoso ka ay siguradong mag-like, mag-share, mag-comment ka na at mag-subscribe ka na dito sa D D T Nature Farm Channel. Bakit? Kasi sa bawat video natin, makakakuha ka ng proven, tested at expert back tips na talagang makakatulong sa iyo. Hindi lang puro salita, kundi para talaga sa resulta. At alam mo ba, kung hindi ka magsusubscribe ngayon, baka sa susunod, mamimiss mo na ang mga tips na makapagliligtas ng kalahati ng ani mo. Kaya i-click mo na ang subscribe button at sabay-sabay tayong umunlad at aangat sa susunod na harvest. Abangan mo ka-farmer dahil sa next video matututunan natin ang lahat ng sikreto sa tamang drying ng palay. Isang hakbang na madalas nakakaligtaan ng marami pero napakahalaga para sa tunay na kita natin sa palayan. Kaya mga ka-farmer, mag-like ka na, mag-share, mag-comment at syempre mag-subscribe ka na ngayon din. At siguraduhin natin hindi masasayang ang butil na pinaghirapan nating palay. Kita-kits tayo sa susunod na video. Happy farming!